Iba ng tour, yung tour ay para malaman mo lang kung ano yung lugar, kadagdagang kaalaman. Gusto mo lang ng mga bagong nakikita, pero ang pilgrimage ay pangloob. Habang meron kang nakikita sa labas, titignan mo ang iyong kalooban at palalalimin mo. Bakit? Yung mga nakikita mo konektadong-konektado sa iyong pananampalataya at paglago bilang isang tao. Pangalawa, sa pilgrimage, nakaakibat talaga yung hirap, pagtitiis, pagsubok, at hindi nagrereklamo ang isang pilgrim. Pero ang isang tourist, konting hirap lang yan, konting ano lang, konting kaabalahan, na delay lang, ay talaga naman rinig na rinig mo yung pagrereklamo. Kaya ayun yung kaibahan. Kapag kayo babiyahe, make sure you are in a pilgrimage. Amen? Medyo mahal lang kasi pati yung pamasahe ng pare babayaran nyo eh. Ayan. Mga kapatid, ngayong linggong ito pinagdiriwang po ng Simbahang Katoliko ang kapistahan po ng kamahal-mahalang katawan at dugo ng ating Panginoong Hesukristo. O kilala rin po ito, the Feast or the Solemnity of the Corpus Christi. Corpus, ibig sabihin niyan, katawan. Christi, ito po ang titulo ni Jesus. Jesus, Jesus Christ, Christi. Alam niyo po, meron po in 13th century, isang pangyayari po sa isang pare, kung saan, napakabait naman pong pare dito. Kasing bait ko siguro, hindi, joke lang. Banal po yung pare. Habang po siya ay nagmimisa, sa punto na kanya pong binabanggit na po ang prayer of the consecration. Alam niyo po yung prayer of consecration, kapag sinabi na po ng pare, tanggapin mo ito ang aking katawan, yun yung prayer of consecration. Nung inangat niya na po yung ostya, o yung katawan, o yung tinapay, bigla po siyang napaduda, nagduda, nagtanong, Lord, talaga bang nandyan ka? Napaduda siya. Alam niyo po, habang nagdududa siya at nakaangat po yung tinapay, bigla po siyang may napansin na patak-patak na mga dugo doon po sa corporal. Ang tawag po doon sa parang panyolito na inilalatag po namin, corporal. Nakita niya merong mga patak-patak na dugo at hindi naman ito dugo galing sa kanyang kamay. At nakita niya yung dugo na yon ay nanggaling mismo doon sa tinapay o doon sa osya na kanyang hawak-hawak. At napansin niya rin po yung hawak-hawak niyang osya ay para bagang naging parang piraso ng laman.
Kaya dali-dali po siyang nagpunta sa Santo Papa noong panahon na yon, sa Italy po kasi ito, at yung lugar kung saan siya nagdiwang ng misa ay mga 9 na milya lamang po ang layo kung nasaan ang Santo Papa. Ang pangalan ng lugar ay Orvieta. Alam niyo po, mga ilan buwang rin po na investigasyon ang nangyari, hindi naman agad-agad, investigasyon po talaga. At ang Santo Papa idiniklara, Pope Urban IV, na ang natagpo ang patak ng dugo, mayroon pong type O na blood, ay yung patak na pula ay talagang dugo. At yung kapirasong laman ay talagang kapirasong laman na galing sa isang tao. At ang pinanggalingan po ay ang puso. Very specific. At anong parte ng puso? Yung aorta. Mga kapatid, si Pope Urban IV has declared a Eucharistic miracle at that time. Iba pa ito yung nangyari doon sa Lanciano, Italy, ha. Lanciano, Italy happened in 9th century. Ito happened in 13th century. Kaya anong ginawa ni Pope Urban IV? Hindi lang idideklara niya na valid yung Eucharistic miracle na yon, inutusan niya rin ang isang kilala na santo hanggang ngayon at ang pangalan ay Saint Thomas Aquinas, na gumawa ng himno tungkol sa Eukaristiya. At yung himno na yon, kinakanta natin hanggang sa ngayon. Kapag nag-a-attend kayo ng Holy Hour, yung kinakanta nung Tantum Ergo Sacra. Si Thomas Aquinas yun. Isinulat yon right after that Eucharistic miracle. Pag kinakanta natin yung Pange Lingua Gloriosi, Saint Thomas of Aquinas yun. Isinulat yung pagkatapos ng Eucharistic miracle. Kapag kinakanta natin yung O Salutaris Hostia, alam niyo yun, di ba? Mga AP. Saint Thomas of Aquinas yun. Kapag kinakanta natin yung kinanta ni Andrea Bocelli, Panis Angelicus, Saint Thomas Aquinas yun. Isinulat on the 13th century dahil doon sa miracle, sa Eucharistic miracle.
Naintindihan po natin? Kaya mga kapatid, sa tuwing tayo ay nagdiriwang ng Eukaristiya, nandyan ang totoong presensya ng ating Panginoong Hesukristo. The real presence. Hindi siya simbolo lamang ng ating pananampalataya. Malayong malayo yun. Kaya yung mga ibang sekta, yun po ang kaibahan nila sa ating pananampalataya. Wala silang misa. At yung ibang mga born-again Christian, nagagather din daw po sila. Tawag nila Holy Communion. Hindi nila tinatawag na Eucharist o Misa. Ano yung Holy Communion nila? Alaala lamang, pagsasagawa lamang kung ano yung nangyari 2,000 years ago. Pero tanungin mo, si Jesus ba yung tinatanggap mo? Ang sagot nila, hindi. Reenactment lamang. Simbolo lamang. Mga kapatid, sa ating mga Katoliko, hindi tayo nagre-reenact lang. Dahil ang ginagawa natin ay utos ng ating Panginoong Hesukristo. Sabi niya, gawin niyo ito bilang pag-alala sa akin. Kaya tignan niyo, babasahin niyo ang aklat ng Ebanghelyo ni San Juan. Nagreklamo yung mga Hudyo. At yun pa ang dahilan kung bakit gusto nilang patayin si Hesukristo. Kasi sobra yung sinasabi ni Hesukristo. Hindi kayang tanggapin ng kanilang pag-iisip. Anong sabi ni Hesukristo? Tanggapin niyo ito, kainin niyo, ito ang aking katawan. Hindi niya sinabi, ito yung tinapay, simbolo lang ito ha, huwag kayong mag-alala ha. I am just speaking metaphorically, kunyari, figuratively, isipin nyo, ganun lang yon. Hindi niya sinabing ganyan. Kaya ano yung naging reaksyon ng mga nakikinig sa kanya na iskandalo? Dahil ramdam na ramdam nila, intinding-intindi nila na si Hesukristo literal na pinapakain ang kanyang katawan. Kaya gusto siyang ipapatay. Naintindihan po natin? Kaya tatlong bagay ang gusto ko pong ibahagi sa inyo sa ating pagdiriwang ng kapistahan na ito. Unang bagay, yung salitang attitude. Mga kapatid, ano ang ibig sabihin ng attitude sa liwanag ng ating pagdiriwang? Na sana ang ating attitude, our attitude should reflect our belief. Ang ating gawa, gawi, ang ating sarili, sinasalamin kung ano ang ating pinaniniwalaan. Ibig sabihin, ipapakita natin ito. Ibig sabihin, people will see kung ano yung ating kilos, kung ano yung ating ugali, hindi lamang sa labas, kundi sa loob.
Kaya nga di ba tinuturuan tayo na sa pagpasok natin sa simbahan, nandoon ang presensya ni Kristo. Anong ibig sabihin nun? Every time that you will enter the church, lagi niyong titignan, meron bang tabernakulo? Paano niyo malalaman kung yung tabernakulo may laman? Titignan niyo kung mayroong kandila o mayroong pong ilaw na hindi pinapatay. Yung dalawang pong kumikislap-kislap na yan, lahat ng tabernakulo ang requirement, dapat merong ilaw o merong kandila na never, never pinapatay. Ibig sabihin, meron niyang laman. Nandiyaan si Kristo. At sa ating pagpasok, ano yung unang gagawin natin? Paggalang at pagmamahal. Ano yung pagpapakita ng paggalang natin? We do genuflect. Ano yung genuflect? Binabali natin ang ating genu. Ano yung genu? Tuhod. At nakatingin tayo sa sakramento. Tanda ng ating paggalang that we acknowledge that Jesus Christ is here. Eh, ang problema, minsan, pagpasok ng simbahan, sino kaagad yung unang hinahanap? Ay nandyan si Kumare. Hahanap ka agad ng upuan. Ay doon, tatapat ako sa aircon para hindi ako pagpawisan. Namimiss ka agad natin. Kasi ang hinahanap natin, comfort. Mga kapatid, focus muna tayo kay Jesus. Minsan din sa loob ng simbahan, enjoy na enjoy tayo na makipagchismisan. Yung kaibigan ko po, ay nako, eto, nahiya na lamang siya. Kasi kasama ko nga sa Turkey. Alam niyo po, nakita siya ng isang kagawad ng Barangay San Antonio. Eh, ano sila. Alam niyo kung anong pinag-usapan? Pinagmamalaki niya na nakakita siya ng boyfriend sa Turkey. Buti na lang, napaalalahanan siya ng isa, huy, mahiya naman tayo. Boyfriend, boyfriend, pinag-uusapan natin, nasa loob tayo ng simbahan. Nawawala yung pagpapakita ng paggalang. Why? Because our attitude sometimes doesn't reflect our belief. Ganon din yon pag tayo ay uuwi, di ba? Alam niyo po ba na nung sa unang panahon, nung panahon ng meron pang mga hari, never, never na tatalikuran mo ang isang hari. Pwede kang papatay doon. Kaya bago mo lisanin ang hari, yuyuko ka muna at paatras kang aalis. Di mo pwedeng talikuran yan. Tanda yan ng pambabastos.
How much more if the presence of Jesus Christ is here? Magalang nating lilisanin ang simbahan. Ito pa, sa pagtanggap ng Eukaristiya. Ito po, marami po ang hindi marunong tumanggap ng Eukaristiya, ha? Oo. Ito po yung dapat tatanggapin po natin sa pamamagitan ng bibig. Di ba? Yun po talaga ang pinaka-official, tatanggapin sa pamamagitan ng bibig. Pero marami sa inyo hindi marunong tumanggap, kaya anong nangyayari? Kapag isusubo na sa inyo ng pare ang katawan ni Kristo, anong nangyayari? Susunggaban yung ganyan. Nako, kasama po ang daliri ni Father sa napapasok sa inyong bibig. Alam niyo po, malapit na pong matunaw ang aking daliri dahil sa asido ng laway niyo. Ano ang paraan? Yung iba luluhod at titingala at ilalabas po ang dila para ipapatong lang po namin. Kapag inilabas ang dila, wag na po kayong gumalaw. Por Diyos, por Santo. Ay talaga na po. Ay, minsan po, ay talaga, ay, lako! Nalawayan ang aking kamay. Oo, ang aking daliri ni sister. Nag-toothbrush ba yun? Oo. Ayan. Oo. At pagkatapos po, tahimik pong babalik sa ating upuan. Pero binigyan rin po tayo ng pahintulot na tumanggap sa pamagitan po ng kamay. Kaya wag nyo na pong pag-aawayin yon kung anong tama, kamay ba o sa bibig. Pwede rin sa kamay, pero maingat po nating tatanggapin. Sana meron yung mga mumo, sisimutin po natin. Naintindihan niyo po, may mga mumu eh. Si Jesus pa rin yun, ha? Alam niyo po kung bakit tayo nahuhulugan ng ostya? Kasi hindi po tayo marunong umabot ng katawan ni Kristo, no? Sa ating pagtanggap, karaniwan ang ginagawa nyo, pag inabot ng pare, para po kayong dumadakot ng candy. Totoo po yan, hindi po ako nagbibiro. Pag inabot ng pare, ang tawag niya? Ano? Sinusunggaban nyo yung inaabot ng pare. Ito po ang paraan sana. Hindi po yung dalawang kamay po ay nakaganyan, nakasalok. Bakit? Kapag ganyan po ang iyong kamay, hindi po namin pwedeng ilagay ang osya sa gitna. Bakit? Sa oras na inyong paghihiwalayin niyaan, hulog ang katawan ni Kristo. Kaya saan namin nilalagay pag ganyan po ang inyong pag-aabot ng inyong kamay? Sa isa lang, eh ganun din po yun, mahuhulog na naman. Kaya ano po ang forma sana ng inyong kamay? Ang kanang palad ay nasa ilalim ng kaliwang palad, o kung kaliwete ka, ang kaliwang palad nasa ibabaw ng kanang palad. At gagawa po tayo ng isang altar sa ating kamay. Bakit? Doon po iluluklok ang hari, ang Diyos, ang ating Panginoon.
Gumagawa tayo ng isang altar o tawagin natin isang trono. Naintindihan po natin? At yung trono na ating ginawa, maingat po nating tatanggapin. Ano po yung korte niyan? Korteng krus. Doon inilagak ang katawan ni Kristo. Naintindihan po natin na yung iba sa inyo, totoo naman, ang kamay ay nakaganyan. Ang problema, may hawak na tissue. Yung iba, hawak ang susi. Yung iba, hawak ang kanilang bag. Pag nakakakita po ako ng ganyan, gusto kong batukan. Ano ba talaga? Yung tissue mo may sipon pa. Oo. Baka pwedeng palayain niyo muna yung mga kamay niyo. Ibulsa muna ang lahat. At kung yung bag niyo mamahalin, gumawa kayo ng paraan. Maaaring iabot niyo muna sa inyong mister. O mangungumunyon muna ako, hawakan mo yung bag ko, ha? Huwag mong ibebenta. Oo. Louis Vuitton yan. Oo. Or kaya, isukbit na lang. Kaya kahapon nagmisa ako sa Sacred Heart, ay talaga namang appreciated na appreciated ko. Bakit? Eh si nanay po, alam ko naman po, si nanay, mayroong tungkod. Di ba? Pwede na sana tanggapin na lang ni nanay ng isang kamay kasi may tungkod. Ano ang ginawa ni nanay? Inilagay muna ang kanyang baston sa kanyang kilikili at tinanggap ang katawan ni Kristo ng mayroong paggalang. Kita nyo, our attitudes reflect our belief. Amen? Pangalawang salita, plenitude. Ano ang ibig sabihin ng salitang plenitude? Pagkapuno. Pagkapuno. Ano yung pinupuno? Pinupuno ng Eukaristiya ang ating gutom. Pero dapat tama rin ang pagkakaunawa natin sa salitang gutom. Ano ba yung gutom? Mga kapatid, isipin natin na mahalaga ang sustansya sa ating pagkain. Mas mahalaga ang sustansya kesa sa sarap. Ang problema sa Eukaristiya, walang lasa, pero masustansya. Yung kinakain yung masarap, hindi yan masustansya. Yung gusto, Father, gusto ko maalat. Kaya yon, yung kami mga taga-Malabon, bukod sa masarap na yung pagkain, meron pa kami sausawan, patis. Kaya ang mga sakit ng mga taga-Malabon, May sakit sa bato. <laughs> Gusto natin matamis, maanghang, maasim, punong-puno ng lasa. Masarap po dapat, Father. Eh, ang Eukaristiya, hindi mo matatagpuan ang lasa. Bakit? Masustansya. Kaya tignan niyo yung pagkain sa ospital, walang lasa. Bakit? Masustansya. At nasaan tayo? Nasa ospital tayo ngayon ng mga makasalanan. Kaya ang kinakain natin na nagbibigay at naglulunas sa ating gutom ay ang walang lasa na katawan ni Kristo. Pangalawa, lusog, hindi busog. Kaya kahit ganong konti yung inyong matatanggap, lulusog kayo dyan, ang inyong kaluluwa. Kasi kahit bigyan ko kayo ng 10, 20 pirasong ostya, ay hindi po yun ang purpose doon. Ang purpose ay tayo ay maging malusog. Pangatlo, sa Ebanghelyo napakinggan natin, tinanggap ang tinapay. Nung pinarami ni Jesucristo ang tinapay at isda, hindi isa-isa, hindi solo-solo. Ganun ang paraan natin sa ating bahay. Pag nakahain na, kukuha ang ating mga anak at anong gagawin? Lilisanin ang hapag, haharap sa TV at kakain mag-isa. Kanya-kanya. Ang Eukaristiya dapat salo-salo. Nagkakaroon ng isang komunyon. Bakit? Binubuo ang katawan ni Kristo. Anong ibig sabihin ng komunyon? Pagkakaisa. Na sa tuwing tayo ay tatanggap ng sakramento, ang sakramentong yan ay papasok sa iyo, pumasok sa katabi mo, nagkakaroon kayo ng parehas na bagay na papasok sa inyo, nagkakaroon ng common union, pag-iisa ng bawat mananampalataya. Amen? Pangatlong bagay, meron na tayong attitude, plenitude. Pangatlo, gratitude. Pagpapasalamat. Sa Eukaristiya, doon natin ipinapahiwatig ang ating pagpapasalamat. Bakit? Eh, alam naman natin yun eh. Sa tuwing tayo ay nagmimisa, di ba sinisimulan natin yan na inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha ako nagkasala. Lahat tayo'y makasalanan dito at hindi karapat dapat. Kaya bago natin tanggapin ang Eukaristiya, ano sinasabi natin? Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo.
Kaya nga tama yung sinabi ni Santo Tomas de Aquinas eh, Panis Angelicus. Gusto nyo kantahin ko? Panis Angelicus, fit panis hominum, dat panis caelicus figuris terminum. Basahin ko na lang. Ores mirabili manducat Dominum, pauper servus humiltas. Anong ibig sabihin noon? Na itong pagkain na ito, what a wonderful thing! At sino ang makakatanggap lamang? Pauper, pauper, servus humiltas. Anong ibig sabihin noon? Mga pulubi, mga aba, at mga lingkod. Tayo ay pulubi lamang. At anong tinatanggap natin? Panis Angelicus. Anong ibig sabihin nun? Pagkain o tinapay ng anghel. Tinapay ng langit na ipinagkaloob sa atin. Mga kapatid, sa kapistahan ng Corpus Christi, naniniwala tayo sa totoong presensya ni Kristo. Ipakita natin ang ating pananampalataya sa ating ugali na sana tayong lahat ay mabusog at lumusog at tumanggap ng sustansya at tayo po ay magkaroon ng pusong nagpapasalamat sa tuwing tatanggapin natin ang tinapay ng langit, tinapay ng mga anghel. Amen.